May ano kasi, several statements na sinabi itong si Recto na naiinis ako. Unang-una, sasabihin niya, yung kinukuhang pera sa PhilHealth, hindi raw yan pera ng taong bayan, hindi daw yan pera ng contributors, pera daw yan ng gobyerno, subsidy. Eh, hello? Kung nalipat yan na subsidy ng government sa PhilHealth, pera na yan ng PhilHealth. Amortization, premium yan ng mga individuals na hindi kayang magbayad ng premium, yung mga low income. Kasi nga ang PhilHealth is a universal health insurance eh. So whether nakapagbayad ka or kaya mong magbayad o hindi, dapat enrolled ka, ‘di ba? So yung government subsidies for that, that's one. At sa batas, yung government subsidy niyan, malinaw na malinaw na nililipat sa PhilHealth for that purpose. So, kelan pa naging hindi pera ng taong bayan yung government subsidy? Yun yung una kong kinakabwisit. Pangalawa, <laughs> yung isang kinakainis ko pa, yung parang hindi daw ginagastos yung pera. So ngayon gastusin kasi inefficient yun. So kuhanin sa PhilHealth at gastusin. Tapos yung, di kung gagastusin yan, di gastusin nyo, expand nyo yung coverage namin. Ba't nyo kinukuha para pagtakpan yung sinasabi kong fiscal management problem na kasalanan din nila, which we can discuss more later. So parang hugas kamay eh. Parang sinasabi nyo, oh, inefficient yung government. Actually, sinusolve natin, ginagawa natin siyang mas efficient, which is not true. Number three, nang nakakatawa doon, sasabihin ni Recto, kasalanan ng Congress yan eh. Ako naman sumusunod lang. Pero kasi, kung maalala natin si Recto, nasa Congress din dati at member siya ng BICAM na <laughs> nag-approve nung GAA provision na yun, allowing DOF to collect money from GOCCs.